Yon mga Lodi, so what's up? Nakalabas na tayo ng bahay. Kanina mga alas siyete may nag-book na papuntang yung lagi natin napapasahero mga Lodi na papunta ng uh, Palapala Elementary si teacher. Yun, alright. So siguro mga four times, five times ko na yun napasahero si teacher. <clears throat> Minsan one fifty binibigay niya kasi one sixteen lang yun. Pero kadalasan one fifty, kanina one twenty kasi yun lang. Malamang yun ang preferred niya. Alright, so kahit pa paano okay lang din yung mga Lodi. Basta may booking na tayo nakalabas sa bahay. Tapos nag-move ako dito malapit sa bayan mga Lodi. Santa Catalina subdivision yata ito mga Lodi. Ano. Parking tayo dito sa parkingan sa ilalim ng puno. Alright, so kasi mga national road bawal talaga ang parking dyan mga Lodi hanggang gabi. Alright, so para safe dito tayo sa loob. Kung may mag-book man dito sa loob ng subdivision, uh, tayo lang ang rider dito, uh, maaaring mapunta sa atin. So subukan natin mga Lodi rito pag mga bandang eight A M na, so mag-move naman tayo. Punta tayo doon sa may burol. Alright, yun tiyaga talaga. So kahit pa paano meron na tayong isang booking, hindi kagaya kahapon. Uh, tanghali na kasi din tayo kahapon. Tinamad tayo lumabas ng bahay. So hindi na tayo nakapagtrabaho. Alright, tsaka dumating din yung ating bayaw. Alright, so nag-unti-unti rin kami kagabi. Siguro naka ano kami nung Alfonso, pagkalahati nung nakalahati na namin, cut, tigil na. Alright, kasi may trabaho pa kinabukasan mga Lodi. Alright, so mag-abang-abang tayo dito mga Lodi. Alright, anong tinda kaya ni Manang doon? Pansit kaya? Or what? Tingnan natin mga. So saging tsaka kamote yung mga Lodi. So masyadong matamis, maaga pa. So okay naman, nakapag uh, uh, almusal tayo ng prutas tsaka nagpa uh, baon sa akin si Missus kanina ng burger. So kinain muna natin doon sa may palapala bago tayo mag uh, move papunta rito mga Lodi. Alright, so abangan natin ang second blood. Pangalawang pasahero natin, abangan natin mga Lodi. Alright, so good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan. Today is Wednesday. So may uh, pa-incentives na naman si Joy Joy. Nagsimula kahapon ng alas dose ng tanghali. Alright, hanggang sa linggo ito ng tanghali mga Lodi. Excuse me po. So, tingnan natin kung makuha natin. Maganda. eighty rides for nine hundred pesos na ano, uh, incentives mga Lodi.
Alright, so sa mga bumabakbak dyan mga lodi, once again, so makulimlim big panahon. So baon tayo ng kapote mga lodi. E, tuwing hapon, uh, present na lagi si ulan mga lodi. So yun. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, baka naman mga lodi. Kung masyado mabigat ang pag-subscribe, pwede naman na uh, like at pakishare. Okay mga lodi, good morning, good morning. Yun mga lodi, so after uh, less than one, ano, thirty minutes mga lodi, umalis na tayo dun sa may Villa Catalina mga lodi. Meron sanang uh, tumunog sa phone natin, kaya lang hindi lumalabas yung booking niya sa apps kahit na nirefresh natin. So yun mga lodi, siguro mahina ang signal dun. Nagche-check naman ako, okay naman signal ko, pero ewan ko lang sa actual. Alright, so nandito tayo sa may area G mga lodi. Alright, malapit ito sa ano na, sa Letran. So, check natin ang ano natin, signals. Yun, okay naman ang signal natin. Kanina pagliko natin ang Congressional, nawala bigla ang signal natin, eh, naputol, na-cut yung malapit sa La Salle mga lodi. Okay, alright, so dito na tayo mag-abang-abang mga lodi. Alright, so ano yata ito? Barangay Santo Niño mga lodi. So malapit dito. Ito nasa likod natin, ano yan, no? Uh, Dasmariñas sa National High School na eskwelahan. Okay, alright. Yun mga lodi, so what's up? So galing dun sa Area G mga lodi, naka uh, kuha tayo ng pasahero after uh, thirty minutes siguro. Uh, na sa halagang one hundred twenty-four mga lodi. Papunta dito sa yan, Aguinaldo College yung nasa kabila. So dito tayo nagtat sa Sierra Vista
Kuya, highway na po. Yung highway na.
Highway na yun.
Yan na po.
Ayan po ang highway po. Sige po. Alright, so nakadalawa na tayo kahit papaano mga lodi. Ang tagal ng interval. So parang nagloloko pa rin ang uh, apps ni ano ni Joy, lalo na yung bago mga lodi. Kasi dapat kanina pa ako nakakuha ng uh, booking na pa ano dito. Meron pa rin puntang Lancaster tsaka Trias. Uh, pag lumaba, tumutunog sa apps natin pero sa uh, screen hindi siya lumalabas. Kung lumabas man two seconds, one second, so hindi mo na makukuha. Yun, uh, late. Tumutunog siya pero kailangan mong i-refresh na i-refresh para lumabas. So minsan hindi lumalabas yung booking niya. Kaya binuksan ko yung kanina, yung luma. Yun, so mas sa luma uh, lumalabas siya kaagad, mas maganda. Alright, so yun mga lodi, kahit papaano nakadalawa na tayo. So alas siyete, so alas nuwebe pasado na. So ang tagal na masyado ng interval ng ano. Yun, sana makakuha tayo ng palabas ng Cavite na mga lodi. Alright, so mahaba pa naman na maghapon mga lodi. So tiyagaan lang talaga. Alright.
Yon mga Lodi, so what's up? So kanina pala sa Langka nakakuha tayo sa halaga ninety-six pesos papuntang Dasma. So malapit uli dito sa Salitran sa may Area G. So ninety-six pesos mga Lodi. So siyempre malapit tayo dati na ano, okay siya. Uh, masarap siya tapos mura. Ang ulam natin kinain, langka na <clears throat> ginataan mga Lodi. Tapos may sabaw siya ng sinigang na isda na mainit na libre. So uh, kumain na tayo para hindi na tayo uh, malipasan ng gutom maya-maya mga Lodi. So ano na rin naman, ten thirty na, mag eleven na yata. So three rides na tayo mga Lodi. So naka-elevate rin tayo na uh, parang two hundred forty pesos. Ha? three hundred forty pesos mga Lodi. Alright. Kasi GCash yung ano, binayad ng pangatlo. Okay din yun mga Lodi, para may GCash tayo. Alright, so three rides. So abangan natin dito. So biglang uh, lumabo, dumilim, biglang nagkaulap mga Lodi. So patuloy ang ulan, ayan. So okay din naman yan. At para mabawasan ang init mga Lodi. So napakainit. Alright, so yun, mag-abang-abang na tayo dito mga Lodi. Nandito tayo sa Area G na naman, Dasmariñas. So malapit din tayo sa may Salitran. Alright. So abang-abang mga Lodi. So dahil kakakain lang naman natin din, uh, tama-tama, pahinga tayo dito sa gilid ng puno. Yun, no, mahangin, napaka-presko mga Lodi. Alright, doon tayo na yung mga Lodi. Eh wala tayong maparkingan doon, tsaka mainit. Yun. So parang medyo may namalat-malat tayo mga Lodi. Uh, nandiyan kasi si Romel yung bayaw ko. <clears throat> Kapatid ni Missus na painom kami kagabi ng kaunti lang. Alright, yung isang litro kinal nakalahati lang namin, tinira na namin ng kalahati. Alright, so abang tayo na pang-apat na rides natin mga Lodi. Alright. Yon mga Lodi, so what's up? Uh, after doon sa Area six mga Lodi, uh, pagkapahinga natin doon ng pagkakain natin, uh, pahinga tayo mga less than twenty minutes yata yung mga Lodi, mga fifteen minutes. Uh, nakakuha tayo ng booking papunta ng Saint Dominic doon sa may McDonald's. Yon, doon tayo nag-drop off. So dahil nandito na naman tayo sa malapit dito, yan o, Aliyah Residence. Uh, dito na tayo mag-antay ng uh, panibagong booking natin mga Lodi. Kahit papaano nakaano na tayo. Dito tayo sa gilid dito. Oh. Magisiksik tayo dito sa ilalim nitong puno kasi mainit. So doon kasi dati malilim yun eh. Pagit pagitan ng bakod na yun may halaman. Dati doon mga Lodi, doon ako nagtatambay sa gilid na yun kasi malilim. Ngayon napakainit doon. So nagbago na, nag-umikot ng ano ng araw. So abang-abang na tayo ng booking mga Lodi. Alright, so yun.
Uh, yan, uh, lagi naman ako dito nagtatambay pagka malapit ako rito mga lodi. Hindi ako dito nasisiro. Uh, lagi tayo nakakakuha ng booking na papunta Parañaque, puntang Manila, yan, puntang uh, Macapagal, papuntang Makati, o kahit uh, Mandaluyong mga lodi. Makati, yan, uh, yan ang kadalasan dyan mga lodi, o kaya Malate. Alright mga lodi, ano, dito sa Aliyah Residence. Ayun, oh. Yon sa may pumasok na uh, ano nga ba yung sakyan? Ayun mga lodi, Xpander. Alright, yung Xpander. Sana all may Xpander. Alright. So kahit pa paano meron na tayong total na ano kanina, three forty. Uh, two seventy naman binigay ngayon. Uh, mga nasa six hundred na mga lodi ang ating gross income. Alright, so mag eleven na uh, ng umaga mga lodi. So mabagal yung ano natin, uh, ano ng mga booking natin. Kahit pa paano meron na tayong apat na booking mga lodi. Alright, bago to mag uh, alas kwatro, alas singko palagay ko one thousand plus na yung ating uh, gross income nito. Alright. So talagang chillax lang mga lodi. Alright, so may palagay ko sana naman, sana naman yung nasa isip ko. Kaya ayaw ko bang sana naman yung mga nasa isip natin ay wag yan ituloy. Alright. Yon mga lodi, so update tayo. So kanina mga lodi, nung nag-aabang tayo sa may Aliyah, nakakuha tayo ng passenger sa may Zapote Elementary School mga lodi. So malapit lang yun doon sa likod lang halos ng Aliyah Residence mga lodi. So dito tayo, Tubigan, yan o. Tubigan Resort. So ang laki pala ito mga lodi. May main entrance doon sa kabila oh. So maluwag ang parking, tsaka may dinosaur, higanting dinosaur. Alright. Uh, may ano pa doon mga lodi oh. May slide, so napakainit lang. Ayun oh, may slide. Ayun oh. So walang nag-i-slide dahil napakainit mga lodi. Yun, alright. Bukod sa slide at ah, meron ding ano, mini slide doon oh. Mga lodi oh. So laki pala sa loob. Ah, bago ang slide mga lodi, under construction pa. Ah, expansion. Yun, alright. Yun mga lodi. So napaka-generous ni madam. Ah, dahil ah, wala siyang barya.
Kung mag, uh, kung magkano na lang yung baryang nasa akin. Ang galing. So napaka shoutout kay Madam uh, Madam Montalban yun. Tiga ano ito mga Lodi, uh, Bacoor. Uh, halos four thirty ang binayad niya. two sixty-five lang ang uh, pamasahe papunta dito mula doon mga Lodi. Pero ang binayad niya, binigay niya ay five seventy lahat ang pera ko. four thirty halos mga Lodi. four thirty. So two sixty ano, one hundred plus mga Lodi yung kanyang tip. Alright, so yun, dito na tayo dahil malilim dito mga Lodi, oh. Nasa ilalim na tayo ng puno. Tsaka previously may mga booking din ako nakuha dito. Malay mo may pauwi. Kasi pahapon na mga Lodi. So mag-abang-abang tayo dito sa may uh, malapit sa tubigan dahil uh, uh, malapit ito sa Pure Gold uh, ano, uh, paliparan mga Lodi, Pure Gold at Jollibee. Previously sa Jollibee paliparan, nakapag-drop off na ako dyan tsaka nakapag-pick up na rin ako ng pasahero dyan na papuntang Manila. Yun, mag-abang-abang tayo mga Lodi. So nakakalito kanina, meron pala ano, yung Great Oil na gas station. So hindi na kayo maliligaw. So ngayon lang ako nakarating dito mga Lodi eh. Yun oh, may dinosaur. Yun, so pa-picture si Madam On. Alright, so limang booking na tayo mga Lodi. So biglang uh, ang gross income natin mga Lodi nasa one thousand pesos sa lima. Alright. Kasi may GCash tayo na one hundred. Alright, so total natin gross income one thousand pesos sa limang booking natin. Okay, alright. Yon mga Lodi. So hindi rin tayo nakakuha ng pasahero doon mga Lodi. So nandito na tayo sa bahay. Yun, so sobrang init. Sobrang init. So dumating na naman ang Lazada nila. So pagkain ng manok. Ano to yung kettle?
Eh, ano yan eh? Naka, ano yan? Naka, hindi, naka ano to?
Ito yung kettle.
Bayad na to.
Kettle yan. So limang booking lang tayo mga Lodi.
Bayad na to eh. Oh.
Pero mag-aabang-abang tayo dito sa bahay kung meron man.
Ayan oh, zero.
Alright. Yun.
Nakalibre yung... Papasok ka na, di ba?
Yun, unboxing daw mga Lodi ng kettle. Oh. Kettle ba yan? Yung tig one hundred plus?
Hindi ah, hindi na.
one hundred plus, isang buwan lang yata yun eh.
Hmm, binili niya isa, wala na, sira na.
Sira agad. Electric kettle.
Yang ano na lang, ang isabon mo kay Ali.
Eh, sabunan mo na lang ng safeguard yung katawan niya.
Oh, meron palang ano dito ah. Sinong gano'n ito?
Meron o pagkain doon sa kusina. Kasi bawal mabasa pa yung paa ko.
Oo nga. Merong pipino.
Kaya babalutan ko pa to.
So, mm-hmm. Asim. Kaya sukal. Matibay kaya ito.
Puti. Ang kinuha niya.
Puting-puti. Ang laki naman.
Hmm.
Ano yan? Kasama na pang painit pagligo. Ang laki oh. Mga dalawang litro yung mga lodi.
Try natin, try natin.
Try na. Magkakape tayo. Kainit-init. Alright. Alright mga lodi. Ano? Ubusin na natin yun.
Walang iya ka, babiyahe ka.
May yelo ba? Ha? Walang yelo. Habang nandyan si Makmak o si Kuya oh. Sabayan natin ang init. Naka-boundary na ako. Hmm. Alas siyete hanggang ano lang, alauna pasado. Um, naka one K na ako eh. Okay na yun. Bukas naman. Ayaw ko papasukin na Manila. Nasa Bacoor na ako. Ang abang ko Manila. Binigyan naman ako paliparan. Alright. So, yun mga Lodi. Peace. I'm out.